Nalilink ka sa isang sa executive department, isang mataas na opisyal. Did you know that?
Chismoso ka talaga. Chismoso, nalilink ka. Senador ka, ganyan ka magtanong. Punyemas ka.
Ko na. Alam ko na kung bakit nagkakasundo itong dalawang senador na ito na si Senador Tulfo at si Senador Jinggoy sa pagiging marites. Alam niyo ba kung bakit? Pareho pala silang convicted. <laughs> Welcome to the club pala yun.
Isang kahindik-hindik na naman ang nangyari sa ating Senado. Dalawang senador nakita na naman sa kanilang pagiging chismoso. So, ito ba ang unang pagkakataon na naging chismoso ang dalawang senador na ito? Sino ang tinutukoy ko? Ito ay si Senator Tulfo at si Senator Jinggoy. So, ano na naman ba ang kanilang ginawa? Pero bago yan, what's up mga chismoso at mga chismosa? At welcome sa isa na namang video kung saan manggagalaitin na naman ang bawat isa sa atin. So, balik tanaw muna tayo dito sa dalawang chismosong senador na ito na sina Tulfo at sina Jinggoy. Pumutok noon ang balita at pinakalat noon ni Manay Cristy Fermin na itong si Dominic Roque ay hawak di umano ng politikong haha. Dahil nga sa naging viral at usap-usapan na naman ito ay sumingit itong dalawang chismosong senador na si Senator Tulfo at si Senator Jinggoy. Basahin natin itong report na ito. Ang sabi, Marites, Cristy Fermin inusisa nina Senator Tulfo, Estrada, hiwalayang Bea Alonzo, Dominic Roque. Oh, di ba? Mga senador, tapos magkipagchismisan sa reyna ng mga chismosa. Ito yung unang pagkakataon na nakita ko ha, na naibulatlat sila, hindi napigilan ng reyna ng chismosa ang magsalita. At maibuking na itong dalawang palang ito ay mga chismoso. So ayon dito sa report, maging sina Senator Tulfo at Senator Jinggoy Estrada ay naintriga raw sa hiwalayang Bea Alonzo at Dominic Roque. Kita nyo na, mga chismoso talaga itong dalawang ito at hindi na mapigilan. Nakikisaw-saw maging sa balitang Showbizlandia. So, tuloy natin. Kinuwento ni Cristy Fermin na maging sina Senator Raffy Tulfo at Senator Jinggoy Estrada ay naintriga sa breakup nina Bea Alonzo at Dominic Roque. Ha, kaya pala yung paborito niyong piskal Ano, Senator Raffy? Ang lagi niyang sinasabi, mga intrigero. Hi, birds of the same feather flocks together talaga, di ba? <laughs> Alam niyo po si Senator Raffy Tulfo at si Senator Jinggoy Estrada at marami pa pong politiko agad-agad na tumawag sa akin. Nanay, sino po ba itong politiko na nasasangkot sa hiwalayan nila Bea Alonzo at Dominic Roque? Ha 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 ha. Lang ang laging sagot ko. Sige na, kami ang kinukulit ng mga kapwa namin politiko. Ano ba? Sabihin mo na. Secret lang natin. Kwento ni Cristy Fermin. So dito nagpapatunay na itong mga politiko, lalong-lalo na si Senator Raffy Tulfo at Joseph at ano ba, sino ba to? At si Jinggoy Estrada ay mga reyna ng mga chismosa dahil maging ang mga ibang senador ay nagtatanong sa kanila, sige na, tanungin mo na kay Manay Cristy Fermin para ma-isplok mo na din sa amin. So ngayong pagdinig na naman na ito na may kasangkot si Alice Guo, ay dito na naman lumabas ang pagkachismoso ng dalawang ito. Imagine, nasa formal sila na pagdinig ng Senado para lumimbag ng ating mga batas. Pero alam nyo ba na puro chismis lang na naman ang kanilang ipinagkalat? Tingnan nga natin ito mga kachismoso at mga chismosa. Totoo ba na puro chismis na naman ang lumabas sa bunganga ni Jinggoy Estrada at ni Senator Raffy Tulfo? Let's watch this.
Quite personal, ah.
Opo.
Wala ka asawa?
Wala po.
Boyfriend?
Wala po.
Sigurado?
Sigurado po.
Wala ka live-in partner?
Wala po.
Diyos ko naman ang mga question niyan, Senator. Baka gusto mo umisa.
Yung live-in partner mo, eh, nagmamanage ng POGO operations mo sa Bamban?
Hindi po.
Sigurado
Wala nga siyang sinasabi na ano, negosyo at walang connection sa Pogo. Tapos pinipilit mo na naman na yung line of questioning mo iba eh.
ba?
Sigurado po ako.
Wala ka relasyon sa isang public official?
Wala po. Marami na po sila nalilink po sa akin simula po na buksan pong
Showbiz. Diba? Sabi ko, chismoso talaga to eh.
issue. Sobrang
Pero mas malala mamaya kay Senator Raffy.
dami na po nila nililink po sa akin pero wala pong partner, wala pong...
Paano nililink sa'yo? Romantically? Or what? Or what man?
Gumaganyan-ganyan pa siya.
Yes po, Your Honor.
Sino-sino?
Huwag na po natin pag-usapan.
No.
Ano ba ito? Paglilimbag ng batas ang ginagawa ninyo dyan, hindi para makapagchismisan. Pinapasahod kayo ng taong bayan para gumawa ng batas. Hindi magtanong ng kung ano-ano.
Because I have, no, this is not a laughing matter because I have received
It is a laughing matter.
a very reliable information that you have a live-in partner that manages the POGO operations in your town.
Your
Chismis.
Honor, hindi po, wala pong katotohanan po yun.
Hmm?
Kahit nga po ipalabas niyo po sila, magharap po kami, hindi po yun totoo.
Eh, mayor din. Kapwa mo mayor.
Sino po, Your Honor, sino po kaya siya?
Hmm?
Para masabi ko naman po sa kanya na hindi po totoo yun.
Eh, pag idadivulge ko, eh, siyempre, di-deny mo.
Kapag i-splok mo, i-deny din niya. Ganyan talaga ang showbiz landia. Ikaw naman, parang hindi ka marites eh.
Ah, hindi naman po kasi totoo.
Mayor sa isang bayan sa norte.
Opo.
May kilala ka ba?
Ah, Norte po, marami po ang kakilalang mayor po ng Norte po.
O, sa Pangasinan.
Pangasinan, meron po. Alam ko na po inililink niyo po sa akin.
Oh, hindi ako naglilink sa'yo. <laughs> Wala akong ano.
Pero wala pong
Oh, hindi daw siya ang naglilink pero ikaw ang nag-open. May kilala ka bang mayor sa Norte? Eh, may boyfriend ka? May asawa ka? May kalibing partner ka? Ikaw ang nag-open yan eh, tanga.
Sino ba yun nililink sa'yo?
katotohanan, hindi po totoo. Kayo na lang po magsabi sa akin, Your Honor. Para sigurado baka mamaya madamay pa po sila kung magme-mention po ako ng pangalan. Magsasalita naman po ako ng totoo.
Ikaw nagsasabi, kilala mo na kung sino yung nililink ko sa'yo. Sino? Eh,
Oo, sabi mo hindi ka naglilink. Pero ngayon, kilala mo na kung sino ang nililink ko sa'yo. Ano ba talaga? Marites ko talaga eh.
sabihin mo kung sino.
Basta, Your Honor, wala pong boyfriend, wala pong partner po.
Sino nga yun na ano, pinapahiwatig mo na eh, sino yung nalilink sa'yo.
Your Honor, yung nagsabi po sa inyo na possible siya po yung nakalink, siya po yung nalilink po sa akin na mayor, pwede ko po ba malaman kung sino po siya? Para tama po yung isa po na sa isip ko po.
Mayor nga ng Pangasinan.
At pogi po ba siya?
Ha?
Ang lawak ng Pangasinan, chismoso ka talaga eh.
Ay, hindi ko na makilala eh.
Pogi naman po siya.
<laughs>
Yung po nagkwento po sa inyo na...
As Sen. Jinggoy said, hindi po laughing matter ito.
Opo. Sorry po.
Madam Chair.
And Sen. Jinggoy,
Oo, ayan na. Narinig niyo? Madam Chair, pwede makasingit.
I think Sen. Raffy would like to interject. If you will allow.
Ano lang, please, please.
Sen. Raffy.
One second. Sen. Jinggoy,
Ay, bakit hindi mo sinabi pwedeng makasingit? Hindi kompleto.
kasi alam ko na the reason bakit nabanggit yung mga mayor kasi that's connection.
Oh, connection. Backer. Fiscal AJ. Kaway-kaway. Backer daw. Sino backer mo? Ah?
Importante po yan. It's not laughing matter really.
Because
Ang ginagawa lang din sa
It is a laughing matter.
Jinggoy is establishing your connection. Lumawak yung connection mo, kaya lumawak din yung negosyo mo. Now, aside from mayor, yaman din na pinag-usapan natin yung linkage.
Ayan na. Ayan na. Ayan na.
Nalilink ka sa isang Sa executive department, isang mataas na opisyal. Did you know
Chismoso ka talaga. Chismoso, nalilink ka. Senador ka, ganyan ka magtanong. Punyemas ka.
that? Pero alam mo yon na isang mataas na opisyal sa executive nalilink ka doon.
Your Honor, hindi ko po alam. Ngayon ko pa lang po siya narinig.
Buti pa nga ikaw alam mo. Siya hindi. Chismoso ka kasi.
You sure?
Opo, sure po.
Okay.
Thank you, Sen. Raffy.
Thank you.
Sen. Jinggoy?
Oh, saan papunta to? Sayang pera ng bayan.
Okay, sino? Sabihin mo na sa akin kung sino. May alam ka, di eh. Sabihin mo na rito sa committee. Well, kaya ako binibring out ito.
Your Honor,
Because the reports that I received is that your partner, yung nalilink
Putragis kayo, sayang ang pera ng bayan.
sa yung mayor ng Pangasinan, is the one managing and operating your Pogo business.
Wala nga siyang pogo business. Tarantado talaga kayo eh. Ngayon ka na kayo pumunta dyan eh. Tapos kung ano-ano pinagsasabi niyo.
Alright? Wala akong pakialam sa mga relasyon ninyo. I do not care kung may relasyon kayo, so be it.
Wala ka palang pakialam. Bakit tinanong mo pa? Bakit nilabas mo pa? Ay, so,
Wala akong pakialam.
Your Honor, wala po akong alam na may mayor po na nakalink po sa akin. Gawa po ng siya po ay nag-ooperate po ng Pogo business po. At wala rin po akong Pogo business po, Your
correct. Ilang beses na niyang sinasabi, eh, wala siya pogo business. Bakit pinagpipilitan mo?
Honor.
Di ba may lupa ka rin sa Bamban?
Meron po.
Tinayo mo ng Pogo?
Your Honor, hindi po siya Pogo lahat. Bago po ako nag-divest po, Your Honor, yan po ay isang mixed-use development po. Meron pong mall, meron pong residential, at yung Pogo, yung Pogo po, second and third
Pero may Pogo rin.
Ay, alam ko na. Alam ko na kung bakit ano, alam ko na. Alam ko na kung bakit nagkakasundo itong dalawang senador na ito na si Senador Tulfo at si Senador Jinggoy sa pagiging marites. Alam niyo ba kung bakit? Pareho ba na silang convicted? <laughs> Welcome to the club pala yun. <laughs>
and fourth floor lang po.
Kaya nga, meron pa rin.
Bago
So hanggang dyan na lang. Hindi na natin kaya. Sayang oras, sayang pera ng bayan, pinapasahod kayo para magchismisan sa Senado. Yan ang basehan ninyo para gumawa ng batas, ganun ba? Yung chismisan. Ha? Yung nalilink kay ganito, nalilink kay ganyan. Para namang walang nalink sa inyo eh. Kakapal nyo din eh. Yun lang. Bye-bye. Tabingi talaga to.